Oh ko kayong lahat Ang magandang gabi sa inyong lahat Maraming maraming salamat po sa Edis for for this award Ito po yung kauna-una uh, uh, parang na natanggap ko mula sa Speed mula sa Edis kaya naman masaya masayang po ako At ah um, kung sino po hindi niya inasahan na makakatanggap siya ng parang ngayong gabi. Ako po inasahan ko po. Tinext po kasi ako last week. So inaasahan ko na siya ngayong gabi. <laughs> Pero um, again, maraming maraming salamat sa Star Cinema, sa aking director, kay Direk June Robles Lana. At uh, Uh, sa lahat ng mga naunang direktor na kumuha sa akin at nagtiwala sa akin, sa lahat ng iba pang mga producers sa Viva Films na nagbigay sa akin ng pagtitiwala para gumanap ng iba't ibang karakter sa pelikula na magbibigay ng ligaya sa lahat ng mga Pilip Pilipino na makakapanood sa akin. Maraming maraming salamat dahil lang. Uh, kundi naman dahil sa tiwala nila nung ako nagsisimula pa lamang, hindi naman ako mabibigyan ng ganitong parangal para ngayon na uh, box office hero. Wow! Swerte ako sa mga award na walang gender. Box office hero, uh, phenomenal box office superstar, um, ano pa ba to? special citation, mga yung mga mga walang, walang gender na nanalo ko sa mga ganyan. Kaya maraming maraming salamat po. At uh, maraming salamat sa mga sa masang Pilipino na patuloy na nanonood sa akin. Dahil uh, kung hindi naman nila ako pinipilahan at hindi nila pinunood ang aking mga proyekto, hindi nila naman ako mapapatawag at nabibigyan ng ganito ng drompeo tonight, um, marami nagtatanong kung bakit. Lucky daw maraming nanunood ng pelikula ako. Just like last year, nakakatawa na sa publiko sa Metro Manila Film Festival, ang End The Bread winner is ang naging uh, uh, um, top one sa box office sa lahat ng entries sa, sa Metro Manila Film Festival. So Maraming nagtataas ng kilay, maraming nagtutukwestiyon, bakit daw no, laging maraming nanonood ng pelikula ko? Eh para sa mga ilang kritiko at para sa ilang mga feeling mas magagaling pa sa kritiko, <laughs> sa mga umaarting kritiko, ang mga pelikula ito ko daw ay mga eh, walang kwenta, walang katuturan, um, slapstick, kachipan, puro kabaklaan, puro kabaduyan, bakyang-bakya, pero bakit patuloy na pinipilahan ng mga pelikula ko? Dahil ang mga pelikula ko po, kahit hindi masyadong pumapasa o hindi pumapasa sa panlasa ng mga kritiko, ang pelikula ko ay nagsisilbing pangtakas ng napakaraming pangkaraniwang masa Pilipino. Yung Pilipino, yung pelikula ko po ay ginagamit ng napakaraming masang Pilipino para maging instrumento para sila ay tumawa panandalian, tumawa o magalpak hanggang sa makalimutan nila ng ilang segundo kung ano yung masakit, malungkot at mahirap na sitwasyon ng kanilang pagbubuhay araw-araw. Maraming Pilipino na patuloy na pupunta sa sinihan para silipin at panoorin ang pelikula ko at pagtawanan ako para kahit paano makalimutan nila yung lungkot. Para kahit paano makalimutan nila ang, ang dami nilang problema para kahit pa paano makalimutan nilang malapit na silang mawala ng pag-asa dito sa Pilipinas. Yun po ang isa sa mga dahilan, feeling ko kung bakit panunood pa rin sila ng pelikula ko. Kahit ang mahal-mahal na ng pelikula, ang hirap ng buhay nila pero konti lang ang pera nila pero manunood pa rin ng sila ng sine, lalong-lalo na ng pelikula ko. Kasi gusto nilang tumawa ayaw nilang magpaka-kritiko at masyadong mag sa panunood ng pelikula. Gusto na lang nilang tumawa. Kasi yun ang magpapatawid sa kanila para bukas buhay pa sila. Para bukas gusto pa nila ulit tumayo. Para bukas may inspirasyon pa rin sila. Kaya maraming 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 marami at walang hanggang pasasalamat ang gusto kong ibigay sa masang Pilipino dahil yung masang Pilipino talaga ang labis-labis ang pagmamahal sa akin. At naniniwala din ako na kaya ang mga Pilipino, ang marami masang Pilipino ay nanonood ng pelikula ko dahil ako at ang masang Pilipino ay may ugnayan. Kasi sa araw-araw nilang pagkita sa akin at sa akin sa showtime, sa loob ng 17 years, nakabuo ako ng isang magandang ugnayan sa masang Pilipino. Ako at ang masang Pilipino ay may may relasyon. Kami ay nagkakaunawaan iisang wika o lingwahe ang sinasabi natin. Iisa ang trip namin. Ang relasyon ko sa masang Pilipino ay parang pangkaraniwang relasyon lang araw-araw. May love-hate relationship kami, pero hindi kami nag Iniisip ko sila lagi. Iniisip ko sila, sila lagi, inuunawa ko sila lagi at inuunawa din nila ko. At araw-araw nagmamahal kami. Kaya naman, tuwing may pelikula ko, lalong-lalong na sa Pasko, kami ang nagkikita. Kasi at ako at ang masang Pilipino ay pamilya. Maraming maraming salamat.